Hindi to Quiapo, hindi rin to Ugbo. Ito lang naman yung Tiangge sa Apo.
Guys, kung naghahanap kayo ng brand new or pre-owned na very affordable, dito lang yan sa Miles Gadget P H na located sa Mabini Street, Barangay San Nicolas, Angeles City, Pampanga. Or pwede kayong mag-contact online sa kanilang Facebook page. Napaka-solid nito.
Bossing,
Bossing, ano binibenta mo dito, bossing?
ah sushi po, maki, tsaka big sushi.
Ah, grabe. Bakit naisipan mo naman itinda to, bossing, dito sa street?
Kasi yung maraming tao, tsaka malakas yung demand ng ganito dito. Lalo na, mas gusto nila, mura, masarap.
Hmm. Parang kakaiba, no? Kayo lang yung napansin ko nagbebenta ng ganito sa street.
Yes po.
Saan pala kayo napwesto, bossing?
Ah, dito lang sa Apo, tsaka food park sa Tarlac.
Ah, paikot-ikot lang kayo.
Ikot-ikot lang kami.
Hmm. Anong pinagkaibahan nung ano, bossing? Tatlong klase ba yan? Apat?
Ah, bali apat na klase.
Apat na klase.
Opo.
Anong pinagkaibahan nun? Ano-ano yung apat, bossing?
Ito, gaya nito, California Maki. Meron siyang mangga, tapos cucumber, tsaka crab stick. Ito naman fried sushi.
Hmm.
Ang ginawa kong stuff niya, ano, ah, ham and cheese.
Hmm.
Mas gustong gusto sila ng mga tao. Tapos ito naman, cheese maki. Cheese, cucumber, tsaka crab stick. Meron namang puto maki, may cheese, vegetable, crab stick. Ito naman yung best seller namin.
Ayan, bestseller. Sige po.
Volcano.
Bossing, sige, bossing, order ako nito. Tsaka isa nung ano, ito ba yun?
Baked sushi po.
Bake sushi. Pag bumili ako ng baked sushi, meron na siyang kasamang?
Yes po, may kasama na po siyang seaweeds.
Ah, may kasama na siyang seaweeds.
Yes po.
Ano yan, boss? Kayo lang talaga yung gumagawa?
Yes po.
Ah, kayo lang. Ayan, bossing, saan kayo matatagpuan? Dito lang sa tapat ng Apong Makalulu, Mama Kalulu Shrine. Ayan, oh. Sige, bossing, pa-order ako ng ano. Bali, magkano yun, boss?
Bali, dito po ay nasa unahan, one hundred pesos lang po yan. Yung nasa likod po, one twenty.
Hmm. Sige, bossing, pa-order ako nitong tig-isa. Ayun, oh. Nakakailang ano ka, bossing, pack ka sa isang araw niyan?
Every Friday po, pinaka-maximum na namin one hundred forty pieces po.
one forty pieces, ang dami na rin, no?
Yes po.
Ayun.
Bali, ito po, saka, ito sir.
Opo. Ano yan pangalan niyo pala, bossing?
Ah, Jobs po.
Jobs, ayan. Titikman na natin itong ano. Ano ba to? Korean o Japanese?
Japanese po.
Japanese food ni Kuya Jobs. Ayan, napaka-solid. Ay, may kasama na rin siyang ano, no?
Yan, kompleto na po yan.
Chopstick, solid dito.
Chopstick po. Para pag gusto niyo pong kumain sa daan, convenient yung makakain.
Ayan. Pwede.
Kompleto na po yung gamit. May soy sauce na, may wasabi na po dyan, kalamansi.
Ayun. Sige po.
Ah, good luck.
At ayan, titikman na natin itong ano nga dito. Ang mga Japanese food. Dito nga lang yan, sa tapat pa rin ng Apong Mama Kalulu Shrine. Ayan o. Hanapin nyo lang si Kuya Jobs dito. Napaka-solid. Saan ka makakita nagcha-chopstick sa street? Ayan o. Ito natin.
Yung sarap nga. Meron din siyang kasamang ano ah, wasabi ah. Pero hindi ako mahilig kasi sa spicy. Try natin lagyan ng ano, ng sauce. Yung lasa niya is goods na goods naman. Para sa halagang one hundred pesos. Yan siya oh. Sarap. Ito yung nagdadagdag pampalasa niyan eh. Mm. Parang yung kanin dito is yung malagkit na kanin. Tikman natin to. Ayun. Ay, may kalamansi pala. Pero goods na eh. Ang sarap na nung lasa niya eh. Tamang-tama na yung ano. Hindi mo aakalain na yung ganitong pagkain ay tinan- tinitinda na dito sa street. Ano, hindi ko na patatagalin. At huwag niyo na rin patagalin. Dayuin niyo na to. Kain muna ako. Paalam.
Hataw!